Kung pampasalubong yung hanap nyo, dito na lang kayo mamili. Mura pa. Magche-check pa kami dito sa Lung Fung kung meron pa kaming mga bibilihin na pampasalubong. Let's go! Lung Fung Gaming. Check natin yung prices. May Fino dito, oh. So kung hindi pa kayo makakapunta ng Japan, dito na muna kayo bumili. three for ninety-nine dollars H K D yun. May Tsubaki rin, fifty-two. Dito pala sa branch na to, mas madali kasi mas makakapag-testing ka kasi nakalabas yung mga items nila. So, ayan na rin yung prices. Then, ayan, may Jo Malone sila dito. three hundred thirty-eight. Nandito pa rin tayo sa Mongkok, ha. Pero ito mura, oh, one hundred twenty-five H K D, Calvin Klein. Ayan, may Clinique Happy dito. I-post nyo na lang din screenshot. Ito pa, Davidoff. Cool water, mababango yan. Ito pa yung mga options dito. Ang bango nito, so perfect, lalo na sa mga mommies natin. Actually, for akin din pwede. two hundred eighty-eight H K D. So, one hundred milliliters na to. Kukunin natin to. Ito, for protein nyo, oh, thirty H K D. Masarap to. Nakabili na kami niyan. Tignan nyo tong satay fish, oh, nine H K D. Guys, gagawa namin to ng detailed vlog, ha. I-upload namin sa aming YouTube channel yung aming buong shopping experience dito sa Hong Kong. Kaya i-subscribe nyo na ang Team OGAD Vlogs. Self-service pala dito. Hawakan mo to, anak. Mahirapan si Mami. Hindi magaling si Mami mag-ano. Done na! <laughs> Grabe. Mabilis ang shopping dito sa Lung Fung.